Nakakatakot naman mga kabayan, nasa taas ng bato ang kanyang bahay. Magandang araw po mga kababayan, at meron po kaming namisyon ni Kuya Raymond ulit dito po sa may barangay Mambaroto, Sitio Kamulayan mga kabayan, sa syudad ng Sipalay. Nandito nakatira ang isang senior citizen na may kasamang anak po mga kabayan na babae. At ito, nagdala kami ng bigas mga kabayan. Kasama ko po si Ate Salome Amelia at si Kuya Raymond mga kabayan, at mga bata sumama din mga kabayan. At ito, pasan-pasan po namin at ito po yung daan namin mga kabayan. Uh, samahan niyo po kami mga kabayan pagdating doon kung ano ang kalagayan ni Tatay Uming mga kabayan. Dito na tayo mga kabayan, no? Kay Tatay. Uh, nag-uuling mga kababayan.
Ay, nasa na tayo. Ito yung bahay mo. Sino kasama mo dyan? Nagabo kayo ng uling? Kamusta na ang buhay mo dito? Bakit nasa taas ng bato? Eh, baka mahulog. Mahulog. Ayun, hagdan mo.
Oo.
Oh. Anong pinagkitaan nyo dito? Walang iba. Uling lang talaga dyan.
Uling-uling lang.
Pag walang uling,
Ah, wala kung may obra nga obrahang ginagmay te, may ara man eh, obra-obra man.
saan nga yung asawa mo?
Wala na, tuto naglahi ng ulo tubaw sa rehab.
Ah, pinarehab mo sa akin kanyang ano.
Oo.
Ang gitagaan asa sang Red Cross na nang na araw kung ano.
Ah, yero.
Oo.
Para gawing ano sa bahay niya.
Sa balay niya.
Oo.
Ah, ito?
Oo.
Red Cross.
Sa'yo yan?
Oo.
Ah, lilipat ka pala. Okay. Anong pandingding mo dyan?
Wala, ako lang.
Di.
Club. Mga kwan.
Kung may sinsos lab, pwede naman kung
Kawayan.
Amak amakan. Gusto mo amakan?
amakan.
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 Amakan, way man ko kwarta ng bakal.
Di. Bibilhan kita ng amakan.
Dito ka dito kay anak ko si Kuya Raymond.
Pila ka amakan ang kasya sa bahay mo? Pila ka amakan?
Kay mo estimate choy.
Pila ang estimate?
Ano siguro bilog.
O, baklan kita sampo. Ha?
Para may pangkusina ka.
Para kompleto siya.
Tama lang magkulo.
Hmm.
May, may bugas na ka wala, bugas.
May balaan na ka, Choy.
Ara pa man nakakuha ko dahil na to tunga sa ganta ko sa bilit ako kay kwan.
Amo to kagina.
Oo.
Pulos gantang to may sanggi to bala.
Sa kon sa isa kadlaw duwa.
Anong anong pambayad mo dyan? Uling.
Sino pangalan niya ito?
Masing.
Ha?
Masing.
Masing?
Kaya ba?
Ayan po, kinausap ni Kuya Raymond si Masing mga kabayan.
Hindi na sa bay.
Grabe yung bahay niya, oh. Nasa bato.
Ah.
Nakapatong mga kababayan. Uh, nag-uuling siya dito mga kababayan.
Kay kay kwan, kay
Oo,
Abutan pa kami ng ulan mga kabayan.
Ito yung mga
Oh. Diyan po siya nag-uuling mga kabayan, no. Ah, gitnaan ng bundok talaga, no. Naabutan po kami ng ulan ni Kuya Raymond mga kabayan dito po sa may barangay Mambaroto sa sitio Kamulayan mga kababayan, no. Ayan po si Ate Salome, uh, Salome Amelia. Uh, siya po ang nag-offer kay Kuya Raymond na merong senior citizen dito nakatira sa bundok mga kabayan. Kaya pinunta namin at naabutan po kami ng ulan mga kababayan. Ayan po sila ni ate, oh, nagpapasilong. <laughs> Basang basa ako na, oh, basa na ng buko <laughs> mga kabayan. Na pako po ng bahay niya, nasa taas ng bato mga kabayan, no. Kaya ito nakita ni Kuya Raymond, uh, bibila namin siya ng amakan mga kabayan para po ay meron silang magamit dito mga kabayan at meron naman silang yero, amakan na lang po kulang mga kabayan. At ito, bibili kami ni Kuya Raymond sa may Sipalay mga kabayan. Hahanap kami ng amakan uh, para po ihati dito mga kabayan.
Ayun tayo, uh, ito, ito na yung pandingding natin. Tapos bukas, ah, bukas kasi graduation, uh, atin ako ng graduation.
Oh.
Bali, Bernes. Bernes kami punta dito para umpisahan na natin.
Ay gumauro to akot kahoy ko, babaw kaya isa lang ka trip, ah, may tatlo ka trip to, madugangan ko pa.
Oo, tama-tama yan. Oo. Para sa aga sa Bernes, kadto kami, punta kami dito. Sa kadlaw na.
Oo.
Tapos na yan. Tutulong ang Guardian Community tsaka Triskelion Community, tutulong magdagyaw.
Uh.
Para ma isa kadlaw ba? Tapos kaagad, no? No?
Oh, tapos na.
O, tapos kaagad sa damo.
Basta damo mga bra. Mabulig ka. Diyan lang.
Kung sino lang na available na tao, ano natin, sama natin.
Rumtek.
Puti, puti ngayon walang ulan gahapon, grabe yung ulan gahapon.
Ulan.
Basa kami gahapon.
Oh, gapon basa lagi ang ulan dito.
<laughs> Yan po mga kabayan.
Ulan gapon no.
Astig ah, sa taas, sa taas ng bato, ano.
Nakabili ka ng sudan.
Kuan lang ah, kuan bulad kay way man labas kay
Yan.
Dito ang kinautan.
nang uh, libod.
Kaya uh, pa-like and share lang po ang aming video mga kabayan, no. Ay napakalaking tulong talaga yan mga kabayan ang pag-share nyo talaga mga kabayan. Pang marami pang mga kabayan na makakita sa ating ginagawang misyon. Kaya naabutan kami ng ulan dito mga kabayan, no. <laughs> Sila, sila na dito mag-isa mga kabayan sa nakatira sa bundok. Ayan, nandiyan po sila ni ate, oh. Salome, Salome Amelia. Uh, uh, salamat po kay ate na uh, Danlog man di no? Oh, ha.
No.
Danluga. Madulas dito mga kabayan.